Guys! Dito na naman po tayo. Ito po, sisimula na naman po kami magbakal. May, may tugtog ah. Ito guys, oh. Silip lang muna sa inyo to kasi kanina nag-akyat kami ng bakal kaya hindi kami nakapagsimula na maaga. Bali, alauna na kami nakapagsimula guys mag ano. Ito, nag-uumpisa pa lang kami guys. Ito yung ano, hindi siya damo. Ang nangyari dito, may, may bangka siya dito guys. Mababaw nga. Parang ano din siya. Walang pagbabakal dito sa ano. Pasilip lang sa inyo to guys kasi medyo mamaya-maya naman. Malakas ang tugtugan dito. Sige guys, mamaya na lang ulit.